Sa ating talakayan ngayon, tatalakayin natin ang kamanghamanghang kwento ng isa sa pinakamisteryosong tauhan sa Bibliya. Ang kanyang mga bihirang pagbanggit sa kasulatan, mula pa noong sinaunang panahon bago ang pagdating ni Kristo hanggang maraming taon pagkatapos ay nagbigay ng hiwaga sa kanyang pagkatao. Maaari kaya siyang nabuhay ng mas matagal kaysa kay Metusela? Susuriin natin ang lahat ng sinasabi ng Bibliya tungkol sa tauhang ito, si Melquisedec. Pangako ko sa pagtatapos ng video na ito, magbabago ang pananaw mo. Huwag kalimutang i-like, mag-iwan ng komento, mag-subscribe sa channel at halina't tuklasin natin ang mga detalye. Si Melquisedec na ang kahulugan ay hari ng katuwiran o ang aking hari ay matuwid, ay may natatangi at halos mailap na papel sa mga tekstong biblikal na hinahamon ang tradisyonal na konsepto ng relihiyoso at sekular na pamumuno. Ang kanyang kakaibang posisyon at ang bihira niyang paglitaw sa kasulatan ay ginagawa siyang isang kapanapanabik na paksa na mahalaga upang mas lumalim ang ating pagkaunawa sa pananampalataya. Ang mga pagbanggit sa kanya sa Bibliya ay itinuturing na bihira at mahalaga na bawat isa ay nagbibigay ng sulyap sa kanyang misteryosong katauhan. Unang lumitaw si Melquisedec halos dalawang libong taon bago ipanganak si Kristo sa isang makasaysayang tagpo kasama si Abraham sa gitna ng labanan at tagumpay. Matapos ang isang matinding labanan laban sa isang alyansa ng mga hari malapit sa dagat na patay, matagumpay na bumalik si Abraham kasama ang kanyang mga tauhan mula sa isang matapang na misyon sa hilagang bahagi ng Dan. Sa punong kahoy ng Mamre, isang nag-iisang nakaligtas mula sa marahas na pagsalakay ng kaaway ang tumakas at naghanap kay Abraham, dala ang isang mahalagang balita. Sa lilim ng mga punong roble, habang nanginginig ang kapayapaan ng gabi, nakikinig si Abraham sa mensahero na may kagyat na pag-aalala. Nahuli si Lot ang kanyang pamangkin at dinalang bihag kasama ang kanyang mga ari-arian at pamilya sa gitna ng kaguluhan. Sa katahimikan ng tagumpay, nakatagpo ni Abraham ang isang taong may pambihirang kapayapaan at autoridad. Siya si Melquisedec, ang hari pa rin ng Salem, na lumapit mula sa anino ng gabi. Ang kanyang tingin ay may kakaibang liwanag. Bigla siyang lumitaw sa kasaysayan ng Bibliya. Walang nabanggit na pinagmulan o angkan. Siya ay inilarawan bilang hari ng Salem at pari ng kataas-taasang Diyos. Walang ipinaliwanag ang kasulatan tungkol sa kanyang lahi o kung paano siya naging makapangyarihan, kaya't lalo lamang siyang binalot ng misteryo.
Ang kanyang biglaang pagdating at hindi matukoy na pinagmulan ay nagdagdag sa kanyang mahiwagang pagkatao, isang palaisipan na hindi ganap na maunawaan. Ang kwento ay pangunahing nakasentro sa kanyang pagtatagpo kay Abraham matapos ang isang labanan kung saan matagumpay na nailigtas ni Abraham ang kanyang pamangkin na si Lot. Namumukod tangi si Melquisedec bilang isang mahiwagang tauhan na nagsasama ng parehong tungkulin bilang hari at pari. Ginagawang isa siya sa mga susi sa pag-unawa sa ilang mahahalagang tema sa kasaysayan ng Bibliya. Lumapit si Melquisedec kay Abraham ng may tiwala at dignidad. Dala ang isang presensya na tila yumayakap sa kapayapaan pagkatapos ng digmaan. Sa kanyang mga kamay, bitbit niya ang tinapay at alak, mga sagisag ng pagsasalo at espiritual na kasapatan, nagdadala ng kahulugan na hindi kayang ipahayag ng mga salita at tumatagos sa kailaliman ng kaluluwa. Si Abraham, nabigla sa bigat ng sandaling ito, ay yumukod ng may lubos na paggalang at pagpipitagan kay Melquisedec. Kinikilala ang dakilang katauhan sa kanyang harapan. Tinanggap niya ang tinapay at alak, isang kilo ng espiritual na pakikiisa at pagpapala. Pagkatapos, itinaas ni Melquisedec ang kanyang mga kamay patungo sa langit, binasbasan si Abraham ng mga salitang may walang hanggang kapangyarihan. Pagpalain nawa si Abraham ng kataas-taasang Diyos, ang may lalang ng langit at lupa, at purihin ang kataas-taasang Diyos na siyang nagbigay ng tagumpay laban sa iyong mga kaaway. Genesis fourteen nineteen to twenty. Sa gitna ng makahulugang pagpapalang ito, nadama ni Abraham ang malalim na pasasalamat at paggalang na bumalot sa kanyang puso. Bilang pagkilala at pagbibigay pugay, inihandog niya kay Melquisedec ang ikasampung bahagi ng lahat ng nasamsam mula sa labanan. Ang kilos na ito ay hindi lamang isang simpleng pagbibigay, kundi isang malalim na pagkilala sa espiritual na kapangyarihang taglay ni Melquisedec at ang basbas ng Diyos na nasa kanya. Ito ay isang patunay ng pananampalataya ni Abraham at ng kanyang dedikasyon sa banal na plano na unti-unting nabubunyag. Ang papel ni Melquisedec sa tagpong ito ay hinahamon ang karaniwang balangkas ng Bibliya. Lumilitaw siya bilang isang natatanging figura na pinagsasama ang pagiging hari at pari, isang kombinasyong hindi karaniwan sa panahong iyon. Sa tradisyong Hebreo na mas nalinang sa mga sumunod na siglo, ang mga hari at pari ay magkahiwalay na tungkulin. Hindi maaaring gampanan ng isang hari ang papel ng isang pari At ganoon din ang kabaligtaran. Subalit, si Melquisedec ay isang pari ng kataas-taasang Diyos na hindi bahagi ng lahi ni Israel o ng kasunduang itatatag kay Abraham. Ang katangiang ito ay lalong nagpapatibay sa kanyang misteryosong kalikasan at lumalagpas sa limitasyon ng isang tiyak na pangkat o kultura. Ang kanyang presensya bago pa ang tipan kay Abraham ay nagpapahiwatig na ang kanyang misyon ay hindi nakatali sa mga batas ng mga Hebreo, kundi itinakda para sa mas malawak na layunin bilang isang banal na tagapamagitan para sa buong sangkatauhan. Dahil dito, lumilitaw siya bilang isang pandaigdigan at walang hanggang figura na ang pagkasaserdote ay hindi nasasakop ng lahi o kaugalian. Higit pa rito, ang pagpapala ni Melquisedec kay Abraham ay nagpapakita ng kanyang espiritual na autoridad. Kinikilala si Abraham bilang hinirang ng Diyos at binabasbasan siya matapos ang kanyang tagumpay sa digmaan. Ang tagpong ito ay nagpapakita ng kahalagahan ng pagkasaserdote bilang isang tulay sa pagitan ng tao at ng Diyos bago pa man itatag ang formal na pagkasaserdote ng lahi ni Levi. Bukod dito, isa pang pagbanggit kay Melquisedec ang lumitaw halos isang libong taon bago ang pagdating ni Kristo, na lalong nagpapalalim sa hiwaga na bumabalot sa kanya. Sa awit isang daan at sampu, isa sa pinakamadalas sipiin at suriin sa Lumang Tipan, inihayag ni David ang isang pangitain kung saan inanyayahan ng Diyos ang isa pang makapangyarihang pinuno, tinatawag ding Panginoon, upang umupo sa kanyang kanan. Ang posisyong ito ay sumasagisag ng kataas-taasang kapangyarihan at pamamahala, nagbibigay diin sa mataas at banal na katayuan ng Mesyas bilang hari at pari magpakailanman. Bagaman hindi tuwirang binanggit ang pangalan ni Melquisedec sa awit isang daan at sampu, maraming teologo ang nakikita ang mga talatang ito bilang isang pahiwatig sa kanyang dalawahang papel bilang hari at pari. Sa ganitong pananaw, si Melquisedec ay itinuturing na isang paunang larawan ng Mesiyas, na ang pagkasaserdote at paghahari ay hindi nakatali sa makalupang mga hangganan o panandaliang panahon. Kung paanong pinagpala ni Melquisedec si Abraham at tinanggap ang kanyang ikapu, gayon din naman si Kristo na itinampok sa kanan ng Ama bilang dakilang saserdote at walang hanggang hari, namamagitan para sa mga mananampalataya at namamahala sa lahat ng nilikha. Ang ugnayang ito sa pagitan ni Melquisedec at ng tauhang tinawag upang umupo sa kanan ng Diyos sa awit isang daan at sampu ay nagbibigay diin sa mahalagang teolohikal na papel ni Melquisedec bilang isang tagapagpauna kay Kristo. Ipinapakita nito ang anino ng pagtubos at mataas na tungkulin ni Jesus. Ang mga pagkakatulad sa pagitan ni Melquisedec at ni Jesus, lalo na sa kanilang pagiging walang hanggang saserdote, ay isa sa mga pinakakahanga-hanga at malalalim na pag-aaral sa teolohiya na nagbigay daan sa mas malawak na pagsusuri kay Melquisedec bilang isang simbolikong representasyon ni Kristo. Ang interpretasyong ito ay hindi lamang nagpapatingkad sa pagiging misteryoso ni Melquisedec sa Lumang Tipan, kundi ipinapakita rin ang kanyang makahulang kahalagahan sa pag-unawa sa papel ni Jesus sa kaligtasan. May ilang teorya na nagmumungkahi na maaaring konektado si Melquisedec sa iba pang tauhan sa Bibliya tulad ni Noe, Set o maging sa mga anghel, dahil sa kawalan ng tala tungkol sa kanyang angkan at pinagmulan. Ang kanyang misteryosong paglitaw sa kasulatan na walang naitalang simula o wakas ay nagpapahiwatig ng isang simbolikong pagpapakita ng kawalang hanggan, katulad ng katangiang iniuugnay kay Jesucristo. Ang pananaw na ito ay lalong nagpapatibay sa ideya na si Melquisedec ay isang paunang larawan ng Mesiyas, na ang pagkatao at pinagmulan ay hindi saklaw ng limitasyon ng tao. Higit pa rito, ang pagsisiyasat sa mga pagkakatulad nina Melquisedec at Jesus bilang walang hanggang dakilang saserdote ay nagpapakita ng pagkakapareho sa kanilang mga tungkuling espiritual. Kung paanong pinagpala ni Melquisedec si Abraham at tinanggap ang kanyang handog, gayon din ipinagkakaloob ni Jesus ang pagpapala sa kanyang mga tagasunod, nag-aalok ng kaligtasan at patuloy na namamagitan para sa kanila sa harapan ng Diyos. Ang kawalan ng tala tungkol sa lahi ni Melquisedec at ang kanyang biglaang paglitaw sa kasulatan ay nagpapahiwatig ng isang walang hanggang presensya na sumasalamin sa walang katapusang pagkasaserdote ni Kristo, isang banal na tungkuling lumalagpas sa hangganan ng panahon at nagsisilbing walang hanggang tagapamagitan sa pagitan ng Diyos at ng sangkatauhan.
Sa pagtingin kay Melquisedec bilang isang tipolohiya ni Jesucristo, ang mga mananampalataya ay iniimbitahang mas malalim na pagnilayan ang dakilang gawa ng pagtubos ni Kristo, na hindi limitado sa oras at espasyo, kundi naghahatid ng kapatawaran at buhay na walang hanggan sa lahat ng sumasampalataya. Ang ikatlong pagbanggit kay Melquisedec ay lumitaw sa ikalawang kalahati ng unang siglo pagkatapos ipanganak si Jesus. Nang muling talakayin ng may akda ng sulat sa mga Hebreo ang kahalagahan ni Melquisedec sa pag-unawa sa pagkasaserdote ni Kristo. Sa sulat na ito, inilalarawan si Melquisedec bilang isang natatanging tauhan na walang tala ng lahi, walang pinagmulan o katapusan ng buhay, kaya't hinuhulaan ang papel ni Kristo bilang walang hanggang dakilang saserdote. Sa mga kabanata lima hanggang pito ng sulat sa mga Hebreo, malalim na tinalakay ang pagkasaserdote ni Melquisedec at ang mahalagang kahulugan nito sa teolohiya. Inihambing ng may akda ang pagkasaserdote ni Melquisedec na nauna sa kautusang Levita sa Levitical na pagkasaserdote na nagmula sa lahi ni Levi. Ang Levitical na pagkasaserdote ay tumutukoy sa sistemang pangsaserdote sa sinaunang relihiyong Hudyo, partikular sa tribo ni Levi at sa mga inapo ni Aaron na kapatid ni Moises. Ayon sa tradisyong Hudyo, ang sistemang ito ay itinatag ng Diyos noong panahon ng Exodo at pangunahing naitala sa mga aklat ng Exodo, Levitico at mga bilang. Ang mga saserdote mula sa lipi ni Levi ay may tungkuling magsagawa ng mga ritual at handog sa tabernakulo at kalaunan sa templo ng Jerusalem. Ipinapakita ng may akda ng sulat sa mga Hebreo ang maraming dahilan kung bakit ang pagkasaserdote ni Melquisedec ay higit kaysa sa Levitical na pagkasaserdote. Una, ang pagpapala ni Melquisedec kay Abraham, ang ninuno ng bansang Hebreo, ay nagpapahiwatig ng kanyang espiritual na kataasan at ng kanyang pagiging una bago pa man si Levi na siyang pinagmulan ng mga saserdoteng Levita. Bukod dito, ang pagbabayad ng ikapo ni Abraham kay Melquisedec ay higit pang nagpapalakas sa espiritual na autoridad at pagiging higit ni Melquisedec sa patriarka ng mga Hebreo. Binibigyang diin din ng may akda ang walang hanggang katangian ng pagkasaserdote ni Melquisedec na hindi tulad ng Levitical na pagkasaserdote na pansamantala lamang at napuputol dahil sa kamatayan at pangangailangang ipasa ito sa pamamagitan ng lahi.
Higit pa rito, ipinapakita ng teksto na si Jesucristo bilang dakilang saserdote ayon sa pagkasaserdote ni Melquisedec ay may higit na posisyon kaysa sa mga saserdoteng Levita dahil sa kanyang walang hanggan at hindi masisirang kalikasan. Hindi siya sakop ng kamatayan at hindi nangangailangan ng sunod-sunod na kahalili bilang pari. Ang teolohikal na diskursong ito ay naglilinaw sa kahalagahan ng pagkasaserdote ni Melquisedec bilang isang paunang larawan at simbolo ng walang hanggang pagkasaserdote ni Jesucristo. Sa pamamagitan ng pag-uugnay kay Jesus sa pagkasaserdote ni Melquisedec, binibigyang diin ng may akda ng sulat sa mga Hebreo ang pagiging natatangi at walang kapantay na pagkasaserdote ni Kristo kumpara sa Levitical na sistema. Dahil dito, ang papel ni Melquisedec sa sulat sa mga Hebreo ay nagiging pundasyon sa mas malalim na pag-unawa sa papel ni Jesus bilang tagapamagitan at tagapagligtas, nag-aalok ng buhay na walang hanggan at direktang daan patungo sa Diyos para sa lahat ng sumasampalataya. Ang teolohikal na papel ni Melquisedec sa ganitong pananaw ay hinahamon ang tradisyonal na mga pamantayan sa Biblia. Inilalarawan siya bilang isang natatanging tauhan na pinagsasama ang pagiging hari at pari, dalawang tungkulin na karaniwang magkaiba sa relihiyoso at pampulitikang konteksto noong panahong iyon. Sa kalaunang kultura ng Israel, mahigpit na ipinagbawal ng Diyos ang mga hari na gumanap ng tungkuling pangsaserdote at gayon din, ang mga saserdote ay hindi maaaring maging hari. Subalit si Melquisedec ay lumilitaw bilang isang pari ng kataas-taasang Diyos na hindi konektado sa lahi ng Israel o sa kasunduang itinatag kay Abraham. Ang kaibahan ni Melquisedec sa nakasanayang orden ay nagpapatingkad sa kanyang natatanging papel at mas pinapalalim ang kanyang teolohikal na kahalagahan. Dahil ang kanyang presensya ay bago pa ang tipan kay Abraham, ipinapakita nito na hindi siya nasasakop ng mga batas at tradisyon ng mga Hebreo, kundi kumakatawan sa kataas-taasang Diyos para sa lahat ng sangkatauhan. Sa ganitong paraan, si Melquisedec ay lumilitaw bilang isang pandaigdigan at walang hanggang sagisag na ang pagkasaserdote ay hindi limitado sa isang lahi o kultura.
Bukod dito, inilarawan si Melquisedec bilang nagbibigay ng pagpapala kay Abraham, kinikilala siya bilang hinirang ng Diyos at ipinagkakaloob sa kanya ang isang mahalagang biyaya matapos ang kanyang tagumpay sa labanan. Ang tagpong ito ay nagpapakita ng espiritual na autoridad ni Melquisedec at ng kanyang papel bilang isang tagapamagitan sa pagitan ng Diyos at ng tao, bago pa man naitatag ang sistemang Levitical ng pagkasaserdote. Ang masusing pagsasaliksik sa malalim na kahulugan ng Bagong Tipan na nakaugat sa pagkasaserdote ni Melquisedec ay nagbibigay sa atin ng mas malalim na pagkaunawa sa pakikitungo ng Diyos sa sangkatauhan. Sa paghahambing ng panandalian at seremonyal na Levitical na pagkasaserdote sa walang hanggang at hindi nasasaklawang pagkasaserdote ni Melquisedec, nagkakaroon tayo ng mas malinaw na pananaw tungkol sa walang hanggang plano ng Diyos para sa pagtubos. Ang mas malalim na pag-unawa sa pagkasaserdote ni Melquisedec ay nagpapalalim din sa ating pagpapahalaga sa mga espiritual na katotohanang ganap na natupad kay Kristo. Kung paanong pinagpala ni Melquisedec si Abraham at tinanggap ang kanyang ikapu, gayon din naman si Jesus bilang ating walang hanggang dakilang saserdote ay nagbibigay ng pagpapala sa atin at tinatawag tayong ialay ang ating buhay bilang buhay na handog. Ito ay isang paanyaya sa isang buhay na puno ng pasasalamat at pananampalataya, kinikilala ang kataas-taasang papel ni Kristo sa bawat aspeto ng ating pag-iral. Naway maging inspirasyon natin ang kwento ni Melquisedec. Sana ay naliwanagan kayo sa video na ito. Huwag kalimutang mag-subscribe sa channel, i-like ang video at i-click ang isa sa mga lumalabas na video para ipagpatuloy ang panonood. Ingat kayo at pagpalain nawa kayo ng Diyos.